Bunot.
Ayun, thank you. <laughs> Ayun, thank you.
Ba.
Pogi, anong ginagamit mo sa pagsusulat?
Ballpen po.
Ballpen?
Opo.
Anong grade mo na?
Grade four po.
Grade four?
Opo.
Ah, elementary. Okay lang, sali ka sa palaro ko.
Ano po?
Bubunot ka lang ng ballpen. Okay lang. Ah, bunot ka ng isa. Bunot ka.
Lang po.
Ayun, ay hindi. Nagkumapit yung isa. <laughs> Wait lang. Ayun, thank you ha.
Salamat po.
Anong pangalan mo?
Jonathan po.
Jonathan. Ikaw, Pogi. Anong ginagamit mo sa pagsusulat?
Lapit po yan.
Ay, lapis.
Opo.
Oh, ito na lang. O, sa'yo. Ayun, bye-bye.
Salamat po.
Ingat kayo. Okay. Hello, te. Pwede bang may sali yung anak niya sa pag-games? Bubunot lang siya ng ano, ng ballpen.
Bunot be.
Okay lang? Anong grade mo na, be?
Grade four po.
Grade four. Anong name mo?
Team Kemla po.
Okay lang, bunot ka ng ballpen na gusto mo.
Bunot.
Ayun, thank you. <laughs> Sige po.
Thank you po.
Sige po, salamat.
Thank you. Ingat po.
Oo. Hello, ate. Ate, pwede bang sali ang anak niya sa pag-games? Bubunot lang siya ng ballpen. Ano pangalan mo, be?
Miles up.
Anong grade mo na pala?
four po.
Bunot ka, be, ng isang ballpen. Yun, thank you.
Ba. May thank you pa.
<laughs> Thank you, thank you. Thank you, te. Thank you. Boss! Okay lang na sali ko sa uh, palaro yung anak nyo. Bubunot lang ng ballpen.
Pwede ah.
Okay lang.
Bubunot daw kay Bebe.
Anong grade mo na, tay?
No, ano ba grade mo? Dali.
Bunot ka na isang ballpen, ah. Ayun.
Ba, Bebe.
Ikaw, be. Bunot ka.
Nakabunot din. Aba, twenty.
Ayun. <laughs> Ah, sige po, thank you.
Anong sabihin?